Grabe, hindi kinaya ng madlang fans ang swerte ni Paulo Avelino. Siya lang naman ang first kiss ni Kim Chiu sa on-screen. Ramdam na malayo pa ang lalakbayin ng KimPau. Maging ang mga Showtime host ay usap-usapang nagbigay ng reaksyon. Isa na nga rito ang ating comedian host na si Vice Ganda. Hot topic ngayon ang bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim. Ang cabinet scene ay hindi kinaya ng mga supporters. Ayon sa kanila, Kimi, para, parang kay Paulo Avelino ka lang ganyan. Napanood ko lahat ng mga kissing scene sa mga ka-love team mo before, pero hindi naman ganyan. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib, talaga ang puso ang umiiral. Magiging natural ang eksena. Paano pa nakakahinga ang nakapaligid sa inyo nito? Kagabi, hindi na ako makahinga sa kilig. Hindi ko alam na tatlong oras pala ang kissing scene na ito. Naabutan ako ng three A M sa kakasum at slow-mo. Pambihira kayo magpakilig. More moments pa, KimPau. Ayon pa sa isang komento, sino dito ang nakasampung beses na paulit-ulit na pinanood? Grabe, sarap nilang panoorin. Ramdam na ramdam mo ang tunay na pagmamahal, lalo na kay Paulo Avelino. Walang duda. Dahil sa eksena na iyon, napatunayan ko na mas malalim na ang kanilang samahan. Huwag ninyo kaming linlangin na love team lang ang KimPau. Kitang-kita sa cabinet scene na may relasyon na ito. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Ang daming nagulat, napahiyaw sa kilig, mas hinigitan pa ang Korean series na ito. Totoo kaya ang mga naging reaksyon ng mga Showtime family? Abang-abang sa Showtime Live. KimPau lang forever, walang makakahigit sa kanilang dalawa.